Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Naniniwala tayo doon sa kasabihan na habang may buhay, may Habang may buhay, may Habang may buhay, may
May pag-asa. May pag-asa.
Pag-asa.
Pagsubok. Dahil tayo katiwala ng Diyos, binibigyan din niya tayo ng iba't ibang klase ng pagsubok.
Ay,
Kaya po doon sa pagsubok na yon, saka pa lang natin mauunawaan na talagang ang ating buhay ay mayroong, habang may buhay mayroong, habang may buhay may pagbangon.
Pag-asa.
Huwag niyong hayaan na kapag meron kayong pinagdaraan ng pagsubok, ay hindi kayo babangon.
Mali.
Na habang may buhay, may Habang may buhay, may pag-ibig.
Pag-asa.
Saka pa lang natin mauunawaan at matatanggap na talagang habang may buhay, may habang may buhay, may ayaw nyo nang sumagot.
Mali pa rin.
Pag-asa. Sapagkat hindi po tayo ipapahiya ng pag-asa.
Yung kahit si Satanas ay maasar eh. Ay, nak.
Ale, magkano ba to?
26 po.
O, 26, ito lang yung sukli. O, porket bata yung bumili dito, ganito na lang yung isusukli mo. Hindi dapat ganon.
Saan po ba yan binili?
Saan mo ba ito binili?
Kabilang tindahan.
Maling tindahan pala yung napunta.
Nakita mo ba yung ex niya? Sino mas maganda sa aming dalawa?
Ex niya.
Ano mo?
Bakit?
Seryoso nga kasi.
Ate, nagjo-joking lang ako pero mas maganda pa ex niyan.
Hindi kita bibigyan 500.
Grabe naman si Bunso. Ayun eh.
Wala na, may! Hey, kay kahoy, building nimo! Dili na! Bro!
Bakbakan ng paningin sa kahoy.
Pastilan!
Mga naduling na.
Uwi na, uwi, uwi! Dapat, huwag ka nang pumasok, huwag ka nang pumasok.
May assist na si Rep.
Good. Grabe yun.
Asan ba referee dyan?
Ini bahay kubo kahit munti.
Oy.
Sige, kung saka ko na.
Bahay kubo kahit munti, ang halaman doon.
Munti ang halaman doon
Naman?
Tangan ko basta.
ay sari.
Sige, kung palinan tayo ko nin. Tuno nin. Hintay tuno nin to. Bahay kubo kahit na munti.
Baguhin na ito, no?
Tuwa, tapos kana makasapulo. Sige ko na.
Bahay kubo kahit na munti.
10 beses.
Sige, sige, makasapulo ah. Sige.
Bahay kubo kahit na munti. Bahay kubo kahit na munti. Bahay kubo kahit na munti. <laughs> Hindi ko ba rin?
Hindi niya na maalala yung original na tono.
Sige daw, sige daw.
Bahay kubo,
Kahit na ang doon.
munti halaman
Oo nga, no?
Kahit na munti.
<laughs> Hindi niya na masundan eh.
Alexa, ligar o ventilador.
Ba? Ay, teka. Ay, balik sa pa electric fan niya.
Ala pa, nilangawat sa imong tanom nga mangga.
Aba.
Oh, bisa may langawat di ako.
Tawa pa o ni saka na gina siya pa.
Ala.
Amangod, amangod. Oh. Apsag di lang na siya dong. Uy, kay murag gutom man na siya dong.
Bitaw, bitaw.
Akong tawagon si mama pa ha.
Ah, ayaw nagto ka, ayaw nagto. Ako na bahala na istorya ani nignaog. Sud nito, sud na, sud. Oh, hinahinay day, hinahinay day.
<laughs>
Nahangag asin day.
Yo.
Unsay ato ya?
Patang tagbira be.
Nanasad di mong diskarte ay. Hubog-hubog para pautangon.
Asa man pautang kari.
Dili, ngano? Magmayo na sa kadira. Sige na lang ka.
Mao. Tama gid na. Di gid pa utangon.
Morning, ma'am.
Ano sa mga nag-vlog ko?
Nag-vlog pala si ate.
So si Kalbo, uy, diskarte yata. Ba, ba, ba. Matindi to ah. Tignan ko nga kung madidiskartehan mo yan.
<laughs> Grabe yung buka ng kamay. Alams na. Eh. Walang sikretong hindi na ibubulgar. May pasok 7:30 daw. Ah, medyo malayo pa. 5:50 pa lang. Huh? <laughs> Medyo malapit na. Lumipas na isang oras. Ito lang pala ang sikreto. Wow!
Jesus is alive, sing hallelujah, sing hallelujah, sing hallelujah.
<laughs> Yung takot ka sa dilim tapos namatayan ka pa ng motor.
Hey, Jesus is alive, Jesus is alive, sing hallelujah, sing hallelujah.
Pakanta talaga eh. <laughs> Ang dilim ba naman?
Ya po. Ayan. Uy. Alive, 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 alive.
Hindi mo na nakisama yung motor niya.
Jesus is alive, Jesus is alive. Sing hallelujah.
Tumiming pa talaga.
Put motor ka. Uy. Uy.
Tapos naubusan pala ng gasolina yun.
Ang sarap! Ang sarap ng Coke! Inom lang ako, Coke. Ang sarap, ang lamig eh. Oh. Sarap!
Ala ka.
Kape ka ng kape yata eh. Pambihira. Kape ka ng kape.
<laughs>
Dapat ganyan din yung gupit ko eh.
Mm.
Ah. Dapat ganyan din dapat.
Okay, team naman yun.
Bakit naman babawasan? May buhok pa dyan? Wala naman.
Ito nga oh, ayan oh. Ito pa oh. Ito.
Huwag niyong putulin yan.
Nakasaksak na. Hindi na nagana yata yan eh. Yun.
Ah, kita na.
Naiyan, may Scout Ranger ayaw.
Lagi Scout Ranger.
Bullshit.
Aba, kaya pala tumataba. Tumataba si Mingming. Subukan nga to. Talaga. Yung hindi mo alam kung sinong kaaway niya. <laughs> Lakas trip talaga. Ah. Lingon din si Kuya eh. <laughs> Alams na.